Humanda sa pagbabalik tanaw sa nagniningas na kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at paghihiganti dahil nag-aalab na naman ang pagnanasa. Top build nina Jake Cuenca, Ejay Falcon, at Joseph Marco, kasama sina Ellen Adarna, Coleen Garcia, at Arci Muñoz, Pasion De Amor, ay ang nakakaakit na Philippine remake ng hit dalawang libo at pito telenovela na nakakuha ng puso at nagpasiklab sa mga screen. Nagsimula ang kwento sa magkapatid na Samonte, sina Juan, Oscar, Franco, at ang pinakamamahal nilang nakababatang kapatid na si Olivia. Sa kabila ng pagiging ulila, lumaki silang malapit, mas matatag ang kanilang samahan kaysa dati, ngunit dumarating ang trahedya nang mahulog si Olivia sa isang lalaking may asawa, si Bernardo Elizondo, isang makapangyarihang hasyendero. Nawawala ang kanilang pagmamahalan nang matuklasan ng asawa ni Bernardo, ang mapaghiganting Gabriela, ang relasyon. Dahil sa galit at pagtataksil, si Gabriela ang kumuha ng mga bagay sa sarili niyang mga kamay. Sa isang malamig na twist, sina Olivia at Bernardo ay parehong pinatay. Durog at galit na galit, ang magkapatid na Samonte ay nanumpa ng paghihiganti. At ang plano nila? Upang sirain ang Gabriela mula sa loob sa pamamagitan ng pang-aakit sa kanyang mga anak na babae, Norma, Sari, at Jamie. Ngunit habang ang pag-ibig at paghihiganti ay nagsasama, ang mga puso ay nagsisimulang manghina. Ano ang mangyayari kapag ang pasyon ay naging totoo? Ang paghihiganti ba ay mananalo o ang pag-ibig ay mananalo sa lahat? Itinatampok ang powerhouse cast kasama sina Teresa Loyzaga, Aubrey Miles, Michelle Madrigal, Aaron Villena, Ingrid De La Paz, at ang maalamat na si Ronaldo Valdez. Pasion De Amor ay isang ipuipo ng mga damdamin, katapatan sa pamilya, at mapanganib na pag-ibigan. First time mo man itong mapanood o muling umibig, Pasion De Amor ay nagpapatunay na ang pag-ibig at paghihiganti ay maaaring mas mainit kaysa dati. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang kampana para sa higit pang mga klasikong teleserye spotlight. Dahil kapag naghiganti ang pag-ibig, simbuyo na lang ang natitira.